What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo ko kayo kung paano alisin ang end-to-end encryption sa Messenger this 2024. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Una po, of course, ay buksan ang Messenger. Sa chat ay bubuksan yung 3 lines sa taas, then pindutin yung settings. Sa settings ay mag-scroll down po at pindutin ang privacy and safety. Sa privacy and safety ay pindutin po ang end-to-end encrypted chats. Then pindutin din po yung message storage. Pag nadiyan na po kayo ay mag-scroll down lang po at pindutin yung turn off secure storage. Kapag po naka-turn off ito ay may chance na ma-delete ang message, lalo na't mababang storage ang iyong cellphone. Then pindutin po yung continue. Antayin lang po mag-loading and okay na po. Na-turn off ko na yung aking secure storage or end-to-end encryption. Kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe.